They treat you like a cat. Kapag ang mga pusa ay hindi te threaten sa ibang pusa, magpapakita sila ng affection gaya ng rubbing at pagtulog ng magkatabi. At kapag ginagawa din nila ito sa iyo, sigurado na magaan ang loob niya sa iyo. They follow you into a room. Kung palagi kang sinusundan ng pusa mo kung saan ka man magpunta, Ibig sabihin, gusto niya nakasama at katabi ka niya palagi. Isa pang dahilan ay dahil naku-curious siya sa mga ginagawa mo. They come to your bedroom while you're sleeping. Ang ilang mga pusa ay natatakot sa mga tao dahil sa size nila. Ito ang dahilan kaya madalas tumatabi ang mga Lalo pusa ka sa kanilang mga ito tago pa dahil pakiramdam nila ay mas ligtas sila dito kaysa kapag naglalakad o nakatayo ang mga ito they blink their eyes slowly. Ang mga masasayang pusa ay nagbiblink ang mga mata ng dahan-dahan at malumanay bilang isang tanda ng affection nila sa kanilang mga tagapag-alaga. Needing Ang needing o pagmamasahe ng mga pusa sa kanilang mga owners ay isa ding tanda ng kanilang pagmamahal, comfort at affection sa mga ito. Showing belly ang ilang pusa ay ipinapakita at ina-expose ang kanilang mga chan bilang isang tanda ng relaxation at trust. So ayun lang po muna para sa video na ito. ay nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.